Ngayong araw guys, eh, semifinals na nga pala na paglalaro natin ng basketball. Bali nga guys, ang standing namin dito ay naka ten zero na nga pala kami at eto nga pala guys ay semifinals na. Kami nga pala guys ang number one sa lahat ng team, kaya dapat guys dalawang beses kami talunin itong kalaban naming team, tapos sila guys isang beses lang namin tatalunin. Sa una pa nga lang guys ng laro ay gumagawa na nga pala si Romel at ako at syempre si Jik Jik dyan guys ng mga puntos. Dito naman guys sa play na to, tingnan nyo naman pagkalusot ko dito at binigyan nila ako ng magandang screen, tamang side step lang ako, sabay binigay ko kay Tupeng at easy jump shot niya lang doon, napakagandang pasa natin. At dahil nga guys tinatrap ako dito sa gitna ay napakaluwag ni Romel dito sa gilid kaya pinasa ko kaagad. Sunod-sunod rin nga guys kaagad yung puntos namin dito at nanggagaling yan sa malupit na pass break. Kaso nga lang guys hindi pa natatapos yung first quarter ay umulan nga pala guys dito sa ating pinaglalaroan. Kaya ayun, kung makikita nyo talaga nagsitigil kami dito at nagsilungan lahat kami. Para talaga guys kami mga basang sisiw dito ngayong araw. At habang ako naman guys ay nandun ako sa may ilalim ng ring at doon ako nagtatambay, hindi kasi guys ako nababasa dyan. Pero hindi pa rin guys tayo magpapapigil, pagkatila nga nung ulan dyan ay nagdiretso na kami sa paglalaro at napakagandang pasa ni Romel dito kay Jeric, sabay balik sa gitna, sabay pull up jumper lang, napakalupit nun guys. Kita nyo naman guys yung mga layup pass break dito ng tropa natin si Tupeng, talagang napaka-smooth lang nun. Nagkakaroon nga pala guys ng trap defense dito sa taas kaya nakakaluwag itong side namin, kaya pinapatira ko agad dyan yung mga tropa natin. Kaya nga guys kung makikita nyo dito, hinaharas nga pala guys ako dito sa taas, tapos trito yung bantay nila at nung pagkaikot ko guys ay tumira ako ng three point dito, buti na lang guys pumasok. Medyo mabilis ang play nga pala guys yung ginagawa namin dito dahil dito nga pala kami nakakascore at nakakalayo lagi sa mga kalaban. At dito nga guys sa pass break na to, talagang pinasa ni Romel dyan sa tropa natin si Bato, sabay lumipad guys. Oh grabe, hindi nga lang pumasok pero na-rebound ko dyan guys yung bola, tamang fake lang ako at nakakuha pa tayo dyan guys ng counted foul. At noong halftime na nga guys ay naabot nga pala yung score namin dito ng mga kalaban dahil minalas kami. Buti na lang guys, bawat salaksa ko dito ay pumapasok talaga yung mga tira ko. Dahil nga guys ako ang swerte ngayon magpa-shoot dito sa aming buong team, ay sabi ng mga kaibigan ko ay ako na lang daw muna ang titira at re-rebound na lang daw sila. Sila na daw guys ang bahala sa rebound. Kaya kung makikita nyo dito guys, nag-isolation ako kaya naipapasok ko yung bola. Medyo nahihirapan nga lang guys ako pagdating natin dito sa gitna dahil medyo malalaki talaga yung kalaban. Napagod na nga pala dyan ako guys at lumabas muna ako, tapos si Jik Jik muna ay nagdadalang bola dito, sabay pinasa kay Wency at bumitaw guys ng three point. Buti na lang guys pumasok. At dito naman guys, napas break kay Romel yung bola, sabay tamang bigay kay Bato dito at easy two points lang sila dyan. Habang nasa labas nga guys ako dito at nagpapahinga, ay napansin ko na masyadong kati dito, low tide. Napakasarap siguro guys sa mga tihan dito para mag-vlog, pero mamaya na yan, naglalaro pa nga pala kami. Sumalaksak na rin nga pala guys yung tropa natin dito si Tupeng, kaso nga lang naabot yung bola, sabay bigay niya dito kay tropa natin si Phil J at napakagandang layup nun guys, napaka-smooth nun at sobrang taas. Noong nakapagpahinga na guys ako ay pumasok na ulit ako dyan at buti na lang guys hanggang pagpasok ko ay pumapasok pa rin yung mga tira ko dyan. Dahil nga guys sa akin na nakapokus dito yung depensa ng kalaban ay pag sumasalaksak nga pala guys ako ay nagkakaroon ng luwag sa kakampi ko. Kaya ayan guys, napakagandang pasa ko kay Balong, sabay binigay niya kay Romel. At dito naman guys sa pre-shot na binigay nila sa akin ay nakuha ko nga pala guys ulit dito yung bola, tapos napakagandang fake pass natin dyan guys, sabay konting side step lang, buti na lang hindi tayo nabuta kahit medyo malaki yun. Tapos dito naman guys, Tupeng sumalaksak, binigay kay Romel at napakagandang layup sa ilalim. Ano yan? Layup sa ilalim.
<laughs> Tapos maya-maya lang guys, gumana na dito yung tropa natin si Jik Jik. Talaga naman guys, bawat bitaw niya ng three point ay pasok ng pasok. At habang hindi pa nga guys nakahanda dito yung depensa ng kalaban ay dali-dali akong pumasok sa loob at naipasok ulit dyan guys yung bola. Buti na lang hindi ako nabutanon. Sunod-sunod na nga pala guys dito yung mga magagandang salaksak ko at kahit gaanong klaseng tira guys yung gawin ko ay pumapasok talaga at swerte tayo ngayong araw. At noong napagod na nga pala guys ako, ang gumawa naman dito ay yung tropa nating si Romel. Talaga guys, binigyan ko lang siya ng binigyan dito sa side at talagang pasok ng pasok yung tira niya. Tapos eto guys, napakagandang ikot niya, sabay layup lang. Talaga naman guys, okay na okay yun. Grabe na rin guys yung mga three points na binibitawan dito ni Jik Jik. Talagang hindi na rin guys bumimintis yan at tatlong, tatlong sunod-sunod na tres guys yung pinakawala niya. Medyo malaki na nga guys ang lamang namin dito sa puntong to kaya dinadahan na lang namin yung bola. Kaso nga lang guys, mainit pa rin yung kamay ni Jik Jik dyan kaya dire-diretso pa rin yung pasok niya sa tres. Medyo inuubos na nga guys namin yung oras sa puntong to. Kaso nga lang guys, balak sungkitin ng kalaban yung bola kaya umikot ako. Tapos nakita ko guys na luwag si Romel sa gilid at pasok pa rin yan. Dahil nga guys, pinagkukumpulan na ako dito ng mga kalaban, nakakaluwag nga pala guys dito yung mga kakampi natin. Katulad na lang guys nito ni Romel, na luwag na luwag dito sa side kaya napakadali niya lang na ipasok yung bola dyan. At sa bandang huli guys, kami rin pa rin nga pala ng team Napadaan yung nanalo dito at nagpapasalamat ako sa mga nakalaban namin dyan at walang nangyari sa aming masama at lahat kami iningatan ni Lord. Eto nga pala guys yung score at hindi pa rin nga pala guys kami natatalo dito at magpa-finals na nga pala guys sa susunod na araw.